So mo yung sistema, no. No, ay mga PC ang kuan diri ah. So mo na ilang tanggalon diri ah, anay kuan kay ewan ko sila rin ibaluan na. So mo na yung Hydra. Suction cutter dredger Hydra. Ano yan? Ano yung porma niya. So magsige na siya tuyok-tuyok mo na yung tubo daw kayo mo na magkutuyok din. Ay nga niyang San Miguel. First time na ko to kakita sa San Miguel nagpuso karon nakakita na ko niya actual. So mo na ni karon ang mga bago karon sa mga dredger type, no, mga dredger. Mas dali ni siya kay magtuyok naman siya. So nani siya hose lusot dito ara tubo ay daw ang tubo. So muna hose paingon dito sa may barge. Ayan. Oh, so mo na ilang tanggalon ng mga lubid riya. Ingkuan sa kuan, no. Na mo na ilang tanggalon riya PC nga nasa mga ngipon na iyang tawag ana sila rin ibalo sa pangalan ana. So mo na yung dredger Hydra.